Great day, mga kaboses! Welcome sa Mga Kwento ni Pocholo, ang audiobook kung saan ang simpleng kwento ng ordinaryong Pilipino ay nagiging extraordinary sa puso ng bawat tagapakinig. Ako si The VoiceMaster at gaya ng lagi kong paalala, do not just be a voice, be a voice that matters! Kaya relax ka lang, makinig ng mabuti at sabay nating tuklasin ang lakas ng kwento at ang kapangyarihan ng iyong boses. Ito ang Kuwadro ng Pag-ibig. Bandang 8:30 ng umaga, huminto ang isang lumang taxi sa harap ng isang maliit na tindahan ng mga kuwadro't sining sa Kamaynilaan. Bumaba mula rito si Dan, bitbit ang simpleng bag at pusong may halong kaba at pag-asa. Matapos bayaran ng tsuper, huminga siya ng malalim at pumasok sa tindahan. Pagkapasok pa lang niya ay tumigil na siya ilang hakbang mula sa pintuan. Hinawi niya ang kulot niyang buhok na sumasayad sa malapad at maaliwalas niyang noo. Mabilis niyang inikot ang tingin hanggang mapadako ito sa isang lalaking abala sa pagsusulat sa mesa sa dulo ng tindahan. Si Bert iyon, matalik niyang kaibigan at may-ari ng tindahan. Pareho silang nasa mid-20s, parehong kayumanggi, ngunit mas matangkad ng bahagya si Dan. Lalapit sana siya, pero naisip niyang huwag munang istorbohin ang kaibigan. Sa halip, ipinasok niya ang mga kamay sa bulsa ng kanyang abuhing blazer na nakapatong sa puting polo shirt. Muling tumingin-tingin sa paligid. Wari walang nagbago sa pwesto. Mumurahin pa rin ang mga kuwadro. Mula 15 hanggang 50 piso lang. Katulad ng dati, gawa ng mga artist na kagaya niya noon, walang sariling studio. Hindi kilala, pero may likhang sining na puno ng damdamin. Isa-isa niyang nilapitan ang mga nakadisplay na kuwadro. Hindi niya makita ang hinahanap. Isang partikular na kuwadro ang laman ng kanyang alaala. Isang larawang ipininta niya isang taon na ang nakararaan. Sa kanyang isipan, muling lumitaw ang isang tagpo sa Manila Bay. Kasama niya noon ang kanyang kasintahan, si Merle. Nakaupo ito sa semento. Nakayuko ng bahagya habang sa likod nito'y nagpapahiwatig ng pamamaalam ang araw. Nakuha ni Dan ang lapis at sketchpad. Mabilis siyang iginuhit. Nang matapos, napangiti siya.
Parang Madonna ka talaga.
Anya nun kay Merle.
Kapag nagkaanak tayo, iguguhit ko kayong mag-ina. Tatawagin ko yun Walang Kamatayang Madonna.
Ginawan pa niya iyon ng oleo painting. Plano sana niyang iregalo kay Merle sa kaarawan nito, pero hindi na umabot.
Dan!
Nagulat siya. Tinig ni Bert. Napalingon siya at nakita ang kaibigang nakangiti. Papalapit.
Dumating ka na pala.
Ani Bert, sabay abot ng kamay. Nagkamay silang mahigpit.
May isang linggo pa lang ako dito.
Sagot ni Dan. Niyaya siya ni Bert sa mesa at inalok ng sigarilyo. Tinanggap ni Dan, pero saglit lang niya itong hinawakan bago ibinaba.
Kumusta ka na? Ba't ngayon ka lang napadaan?
Abala agad pagbalik. Nasa Amerika pa lang ako, may sulat na ako mula kay Padre Ganza. Gusto raw niyang gumuhit ako ng Madonna para sa simbahan.
Napangiti si Bert.
Ganyan talaga pag sikat. Nababasa kita sa dyaryo, tol. Kung di ka pa nagpunta ng Amerika, malamang di ka pa rin pinapansin ng mga kritiko dito.
Napangiti si Dan, ngunit may lungkot sa kanyang mga mata. Totoo, madaling nakamit ang tagumpay, pero sa halip na saya, sugat ang kapalit.
Alam mo ba,
Patuloy niya habang pilit iniiwasan ang pait ng alaala.
hindi ko magawang iguhit ang Madonna doon sa Amerika. Gusto ko kasi Filipina ang modelo. Pagbalik ko rito, wala akong mahanap. Tapos naalala ko yung kuwadro ko, yung kay Merle. Dinala ko iyon dito bago ako umalis.
Ay oo!
Sagot ni Bert.
Nasa Manila Bay yon. Lumulubog ang araw. Si Merle ang model. Para nga siyang Madonna. Pero walang batang karga. Bakit di mo na lang siya puntahan?
Umiling si Dan.
Hindi na. Kung narito pa ang kuwadro, gagamitin ko na lang na gabay.
Natawa si Bert.
Grabe ka. Damang-dama mo pa rin ang nangyari. Pero wag mong husgahan si Merle. Hindi mo kasi alam ang totoo.
Napakunot noo si Dan.
Ano bang totoo?
Nag-alis ng sigarilyo sa bibig si Bert at bumulong. Parang sinasadyang pabitin.
Naibenta ko na yung kwadro mo.
Hindi na nagulat si Dan. Hindi naman niya inaasahan talagang naroon pa yon. Pero may kung anong bahaging umaasa. Tuwing sinusubukan niyang iguhit muli ang Madonna, si Merle pa rin ang sumasagi sa isip. Pero hindi niya kayang iguhit.
Sino ang bumili?
Tanong niya, bagamat parang alam na niya ang sagot.
Si Merle.
Nanlaki ang mga mata ni Dan.
Ha?
Oo, dumaan siya rito ilang buwan matapos kang umalis. Nakita niya yung kuwadro. Binili niya. Ayoko sanang tanggapin ng bayad pero pinilit niya. Sabi niya, kung di ko raw tatanggapin, di niya kukunin. Halatang gustong-gusto niya yun.
Hindi makapaniwala si Dan.
Pero bakit?
Bakit pa niya gustong ariin yon?
Ngumiti si Bert.
Dahil mahal ka pa rin niya. Hindi totoo ang sinulat niya noon. Hindi siya nag-asawa. Ginawa lang niya yon para mapilit kang lumipad papuntang Amerika.
Natigilan si Dan. Bigla siyang dinala ng alaala sa mga panahon ng pananahimik ni Merle. Yung mga sandaling tila may tinatago itong iniisip habang nakatingin sa dagat. Ang sulat nitong nakipagkalas. Ang biglaang pagkawala sa trabaho. Lahat unti-unting nabuo. Naputol ang usapan nila nang may pumasok na customer si Bert. Tumayo si Dan at tumingin sa kalsada. Sa kabila ng kalye, naroon ang lumang tindahan ng alahas kung saan dating nagtatrabaho si Merle bilang sales lady. Doon sila unang nagkakilala. Ipinakilala siya ni Bert. Kasama niya rin ito tuwing dinadalaw niya si Merle noong linggo ng gabi. Naalala niya, ulilang lubos si Merle at nitong huli, sakitin na raw. Kaya gusto niyang itigil na nito ang pagtatrabaho kapag sila'y nagpakasal na. Mahal na mahal niya ito. Pero nang minsang ihayag niya kay Merle ang planong magpakasal na sila, iba ang tugon nito. Lamig, walang emosyon. Inudyok siyang tanggapin ang scholarship sa Amerika. Pag-uwi niya kinabukasan, may liham siyang natanggap, pakikipagkalas. Hindi na niya ito nakita noon. Nagbitiw si Merle sa trabaho at hindi na rin mahagilap sa tinitirhan. Naiwan na lang sa kanya ang kuwadro, ang alaala. Nagising siya sa kanyang pag-iisip nang lapitan muli siya ni Bert.
Gusto ko sanang isulat sa iyo ang lahat ng to noon pa.
Ani Bert.
Pero ipinakiusap niya na huwag. Naisip ko rin, baka mas mainam na sorpresa na lang. Baka lalong maging inspirasyon.
At naging inspirasyon na nga. Sa Amerika, hindi lang siya nakapagtapos, kundi nakilala pa bilang isang mahusay na pintor. Maraming kuwadro ang naipagbili niya sa mataas na halaga. At higit sa lahat, ginantimpalaan sa isang international art contest.
Nasabi niya sa akin kung saan siya pansamantalang tumutuloy. Sa probinsya, sa bahay ng kapatid.
Dagdag ni Bert. Hindi na nag-atubili si Dan. Agad siyang sumakay ng bus papuntang lalawigan. Makalipas ang kalahating oras, narating niya ang isang bahay na gawa sa kahoy. May yero sa bubong at may katahimikan sa paligid. Nagpakilala siya sa lalaking nagbukas ng pinto.
Kaibigan po ako ni Merle.
Ako po ang kapatid niya.
Sabi nito, at ipinakilala rin ang may bahay.
Nais ko po sanang makausap si Merle.
Nandoon po siya sa silid, halina.
Pagpasok ni Dan sa silid, natigilan siya. Nakahiga si Merle, payat na payat, tila dinudurog ng sakit. Napasugod siya at hinawakan ang kamay nito.
Dan,
Mahinang bulong ni Merle.
dumating ka na pala.
Alam ko na ang lahat.
Wika ni Dan habang pinipigil ang luha.
Hindi na kita papayagang mawala pa. Pakakasal tayo. Kahit ngayon.
Napatingin siya sa kapatid at hipag ni Merle na nakatayo sa likuran. Tumango ang mga ito, bakas ang lungkot sa kanilang mga mata. Ngunit biglang inubo si Merle, malakas, puno ng hirap. Hinagod ni Dan ang likod nito, puno ng habag at pag-ibig.
Matagal na po ba siyang may sakit?
Tanong ni Dan.
Opo.
Sagot ng hipag.
Kanser sa baga.
Napakagat-labi si Dan at sa gitna ng katahimikan ng silid, sa pagitan ng pag-ubo at ng masuyong himas ng kanyang kamay sa likod ng kasintahan, dama niyang buo pa rin ang pag-ibig. Buo, totoo, at wala pa rin kapantay.
Sa ilalim ng ilaw ng lamparang dilaw, may batang tahimik nagbabasa ng himala. Mga pahinang may tinta ng kababalaghan, bayani't halimaw, ligaw na pag-ibig at kasawian. Sa bawat liko ng
At diyan nagtatapos ang isa na namang kwento rito sa mga kwento ni Pocholo.
may aral at sigaw,
Ito si The VoiceMaster na nagpapaalala.
larawan ng tinglahi, masaya, magiting
Voice is not just sound, it's power, it's purpose. Hanggang sa susunod pang mga kwento, kaboses!
Ito ang mga kwento ni Pocholo, mula sa comics ng ating mga lola't lolo. Mga kababalaghan, pag-ibig na wagas, superhero sa jeep, engkantong palabas. Walang CG, pero damang-dama mo. Mga kwento ng bayan, binuhay ni Pocholo.